Ito pa, alam nyo to! Ito yung kanta ni Mercy! Akala ko'y ikaw ay aking bina. Buti na lang andyan sila. Pasensya na po.
Salamat.
Andyan si Ate Mercy, te. <laughs> Maingay. Si Ate Mercy yan.
Siya yung ano. Pasensya na talaga, hindi talaga namin Gusto lang po talaga namin ha.
Pasensya na.
Oo po.
Napaka-emotional talaga namin pagdating sa kanta na yan.
Ay, hindi pa po, lalo na hindi pa po siya nakauwi sa amin, kaya ang bigat po talaga.
Kaya,
Hindi.
inaayos pa kasi yung papers.
Mahal na mahal po na. Salamat po. Kung pwede nga lang po, hindi talaga namin, gusto namin ipakita sa inyo na malakas kami, pero hindi po mahina, mahina po talaga kami. <laughs> Thank you.
Isang A naman dyan! Diba? Pampalubag ng loob.
Oh.
<laughs> Pasensya na. Ate Mercy, ikaw ba yan? <laughs>
Bakit tumaas yung boses mo, Mercy? Talagang ano,
Ayan.
Go, pasensya na, go.
<laughs> Tinatry namin pero pinipigilan namin maging emotional.
Talagang, ito, kasi ito talaga, sa kanya talaga tong kanta na to.
Oo.
Kaya, tapos luha pa, talagang, hindi na natin alam.
Kaya hindi namin. Luhang-luha talaga kami.
<laughs>
Both of you! <laughs> We love you from the bottom of our heart!
Go, English yun, di ba? <laughs>
<laughs> At least enjoy naman siya.
Okay. Oh. Well, at saka, masaya si Mercy na kayo ang kumanta ng kanta niya.
Thank you, ah. Thank you. Yes. Alam nila, alam niya na maraming nang
Mas kaya.